Hello mga ka-SMS, Father Franz Dizon po at ito na naman ang isang bagong episode ng aking podcast, Ang Sabihin Mo Sa Akin. Noong nakaraang episode, tinalakay natin ang isang medyo mabigat na <laughs> sitwasyon. Nagmamahal, pero parang hindi pwede ang kanilang pagmamahalan. At ngayon, ibang klase ng pagmamahal naman ang pag-uusapan natin. Ito'y ang pagmamahal sa Panginoon sa pamamagitan ng paglilingkod bilang pari. Meron ba sa inyo na nakaranas na ng tinatawag nilang calling? Kasi itong ka-SMS natin ngayon na nagtago sa pangalang C ay nakakaramdam na parang siya'y tinatawag sa pagpapari. Kaya eto na, hindi na natin patatagalin pa dahil medyo matagal ang kanyang <laughs> kwento. At pakinggan natin ang kwento ni C. Ito po ang podcast kung saan ang mga hindi madaling sabihin, pwede mo nang i-share sa akin. Ito ang SMS, Sabihin Mo Sa Akin. Ako po si C, 19 na taong gulang o 19 na taong gulang na nagsisilbi bilang miyembro ng Ministry of Lectors and Commentators, isang LECOM sa aming parokya at kasalukuyang nag-aaral ng kursong Bachelor of Secondary Education. Noon pa man, ay pangarap ko ng maging pari, subalit sinunod ko ang payo ng aking ina na magtapos muna ng kolehiyo at magtrabaho bago ko tahakin ang landas na yon. Wari ko'y tama naman ang naging desisyon ko dahil napagtanto ko na tinatawag pala ako ng Diyos na maging isang guro at naniniwala naman ako na sa tamang oras ay tatawagin rin akong upang maging isang pari. Nagtitiwala ako sa kanyang plano, ngunit may mga oras talaga na nangangamba ako. Nagugulumihanan at napapatanong sa sarili. Parang aso't pusa kung magtalo ang mga magkakasalungat na ideya sa aking isip. Tulad na lamang ng mga sumusunod. Paano kung pagkatapos kong mag-aral ng kolehiyo ay tuluyan nang mawala ang aking bokasyon sa pagpapari? Habang sa kabilang banda naman ay paano kung tawagin niya ako habang nasa kalagitnaan na ako ng pag-aaral ng kolehiyo? Sa ganoong paraan din kung magtalo ang damdamin sa aking puso. Sa isang banda ay nakakadama ako ng kasiyahan at pagkakontento sa kursong tinatahak ko. Ngunit sa kabilang banda ay nakararamdam ako ng inggit sa tuwing nakikita ko ang mga kaklase kong pumapasok na sa seminaryo. Nakalulungkot din o nalulungkot din ako at napapagod sa tuwing iniisip ko na sobrang tagal na panahon pa ang kailangan kong hintayin. Araw-araw po ako nagdadasal at madalas kong magsimba. Ngunit hindi ko matagpuan ang kapanatagan at kapayapaan ng aking isip at puso. Malinaw ang daan na inihahanda niya para sa akin, ngunit nakatuon ako sa iba't ibang negatibong bagay na nagiging sagabal sa pagtahak ko sa landas na ito. Father, ano po ba ang dapat kong gawin upang maibsan ang aking pagkalito at pangamba sa aking bokasyon?
At paano ko maitutuon ang aking mga mata sa Diyos at magkaroon ng tuluyang pagtitiwala sa Kanya at sa Kanyang plano? Thank you, C, sa pagpapadala mo nito. At una kong gustong sabihin sa'yo ay nagpapasalamat ako dahil pinakikinggan mo ang tinig ng Panginoon na maaaring talagang tinatawag ka sa pagpapari. Isang bagay na gusto kong sabihin sa'yo ay ito. May gusto ang tao at may gusto ang Diyos. At isa sa mga kailangan natin tuklasin kung nagtutugma ba yung gusto natin sa gusto ng Panginoon. Isa sa mga pamamaraan na tinuturo niya sa atin kung ano ang kanyang kalooban ay hindi lang kung ano yung sinasabi ng ating puso, kundi kung ano yung sinasabi sa atin ng ibang tao. Kaya actually marami kang daan na pwedeng tahakin. Pero ang importante, tandaan mo ito ha, one decision at a time. Tinatanong mo ko paano maiiwasan ang pagkalito? Huwag mo munang i-entertain ng ibang idea at mag-stick ka muna sa kung ano yung desisyon mo. Dahil naniniwala ako na kapag nag-stick ka sa desisyon mo, mas magiging malinaw kung ano ang plano ng Diyos sa iyo. Halimbawa, ngayon ay nasa kolehiyo ka. Nakakadalawang taon ka na. Pwede mong ipagpatuloy ang pag-aaral mo dahil ino-honor mo ang mga magulang mo. Tapusin mo ang pag-aaral. At pagkatapos ng pag-aaral mo, kapag nandyan pa rin yung feelings, ibig sabihin, gusto talaga ng Diyos na pumasok ka sa seminaryo. Yun muna ha, step by step, kasi hindi lahat ng tinatawag ng Diyos na pumasok sa seminaryo ay nagiging pari. Ang seminaryo ay hindi lugar para sa mga siguradong magiging pari. Ang seminaryo ay lugar para sa mga tao na tinutuklas kung ang pagpapari ba talaga ay para sa kanila. Dahil habang nakikilala ng isang tao ang kanyang sarili, mas lalo nagiging malinaw kung ano ang gusto ng Diyos para sa kanya. Okay? So mag-decide ka muna. Ipagpapatuloy mo ba ang college o hindi? Pero kung gusto mong i-honor ang kahilingan ng magulang mo at kung gusto mo silang igalang sa kanilang pagpapasya para sa iyo, de pwede mong tapusin muna ang iyong kolehiyo. Tang maganda dito, napagbigyan mo sila at least, no? Ginalang mo kung ano yung desisyon nila para sa iyo. At pwede mong sabihin respectfully after your graduation in college, ayan po, napagbigyan ko naman kayo, baka pwede ko naman pong pagbigyan ang sarili ko o ang tawag ng Panginoon na nararamdaman ko sa puso ko. And just be ready with the consequences of your choices. No? Hindi po pwedeng lahat ng desisyon mo, eh, wala kang, ibig sabihin, walang desisyon na walang desisyon na walang naaargabyado. Dahil kapag pinili ang mong isa, tatalikuran mo ang isa. Di ba ito rin yung sinabi ng Panginoon na kapag Pinili mong sumunod sa akin, meron kang mga bagay na tatalikuran at may mga bagay ka na iiwan. Kagaya ng mga alagad na tinawag niya, nung sumunod si Pedro at Andres sa kanya, iniwan nila ang mga lambat, iniwan nila ang kanilang mga magulang. I'm not saying na talikuran mo yung magulang mo. Pero syempre, kapag ginawa mo yung desisyon, ngayon man or in the future na ikaw ay magpapasok sa seminaryo, pwedeng masaktan mo sila. Pero naniniwala naman ako kung mahal ka nila, balang araw maiintindihan din nila yung katotohanan iyon. Pero, o yung desisyon mong iyon. Pero ang unang dapat maging settled sa desisyon ay walang iba kundi ikaw. Kaya kung pinipili mo na ngayon na ikaw ay magiging college student at tatapusin mo ang kursong ito, magandang desisyon yan. Hindi masamang desisyon ang makatapos ng kolehiyo. Okay? At yung pagtuturo mo o yung kung ikaw naman ay magtatrabaho at magtuturo ka, at later on ka palang magiging pari or magpapari, alam mo, walang tapon sa experience. Huwag mong panghinayangan yung natutunan mo sa kolehiyo. Huwag mong panghinayangan yung natutunan mo sa pagtuturo mo. Dahil napakarami ng kilala kong mga pari na sobrang effective sa kanilang ministry dahil nagamit nila yung kanilang teaching skills at yung kanilang teaching knowledge na natutunan nila sa kolehiyo. Kaya, see, eto yung gusto kong sabihin sa'yo. Walang tapon sa bawat karanasan. Kahit yung mga tao na pinili muna nilang magkaroon ng relationship bago sila pumasok ng seminaryo, meron pa ngang naging tatay muna eh, bago naging pare eh. Meron ganun. Nagkaroon siya ng asawa. Nung namatay yung asawa niya, pinayagan siya ng kanyang asawa bago ito mamatay na bumalik sa pagpapari. At dahil independent na yung mga anak nila, siya ay naging pari pa din kahit dati na siyang may asawa at meron pa nga siyang mga anak. O tingnan mo nga yon. Ang tagal naghintay nung tawag ng Panginoon bago niya ito matugon. Pero gumagawa ng paraan ng Panginoon kung yun talaga ang layunin niya para sa iyo. Kaya nga itong pari na ito, dahil siya ay meron ding sariling negosyo, nung siya ay may asawa at may anak, lahat ng business skills niya nagagamit niya ngayon para pangasiwaan yung mga hari-arian ng simbahan at yung pera ng simbahan. Tingnan mo, ginamit ng Diyos yung skills at yung knowledge na na-acquire niya through time. No? At kung meron man sa aming mga pare na competent para magbigay ng payo sa mga may asawa at may anak, siya yon. Kasi naranasan niyang maging tatay, naranasan din niyang maging asawa. See? May wisdom ang Diyos. Kaya niya siguro hinayaan na ikaw ay nandyan ngayon sa kolehiyo, and who knows, baka magturo ka din dahil yung experience mo bilang estudyante, bilang teacher, lahat ng yan ay pwedeng magkaroon ng ambag sa pagiging pari mo balang araw. Tandaan mo, walang sayang na karanasan. At lahat ng nararanasan mo ngayon ay maaaring gamitin ng Diyos in the future kung ikaw man ay talagang tinatawag niya sa pagiging pari.
Pero ito ang wag na wag mong gagawin. At ano yon? Yung hindi ka magdesisyon. Kasi hindi ka magiging masaya. Kapag hindi ka nagdesisyon at hinayaan mo lang palagi na yung ibang tao ang magdesisyon para sa'yo, you will not be accountable for your life. Kaya nga ako, palagi kong sinasabi, hindi rin, kapag humingi ka ng sign sa Panginoon, halimbawa na, sa desisyon mo kung ikaw ba ay magpapari o hindi, kung papasok ka ba sa seminaryo o hindi, huwag ka namang manghingi ng sign sa Diyos na kapag po may dumapong kalapate ng alas 8 ng umaga sa bintana ko, ibig sabihin po gusto mo ako magpare. Ay, palautos ka. <laughs> Huwag mo naman utusan ng Diyos kung anong sign ang ibibigay niya sa'yo. Dahil ang totoo, ang Diyos ay nagbibigay ng sign kahit hindi ka humingi. Pero kailan siya magbibigay ng konkretong sign? Kapag may desisyon ka. Kaya nga, this is a question of discernment. And discernment is not asking God to decide for you. It is making a decision and asking God if your decision is right or wrong. Yun. Ganun yung tamang pag-iisip tungkol sa discernment. Magdesisyon ka muna at ipapamukha sa'yo ng Diyos kung yung decision mo ay tama o mali. For example, o kung yung desisyon niya ay naaayon sa kanyang kalooban o hindi. Halimbawa, may kilala ako na ilang beses nag-attempt na pumasok sa seminaryo. Matalino, mahusay, mabait. Mas mabait saka mas mahusay sa akin. Pero sa tuwing magpapasukan sa seminaryo, nagkakaroon siya ng sakit na hindi maipaliwanag. Gusto niya, kaya niya. Pero parang yung sakit na ito yung pumipigil sa kanya para pumasok ng seminaryo. Until such time na na-realize niya, siguro hindi para sa kanya ang pagpapari. Nagdesisyon siyang mag-aral, and later on, nagdesisyon siyang magkapamilya. At ngayon, mabuti siyang ama sa kanyang mga anak. Mabuting asawa sa kanyang may bahay. See? Maaaring gusto mo, pero pwedeng hindi gusto ng Panginoon. Paano mo malalaman kung anong gusto ng Panginoon? Magdesisyon ka muna. At pag nagdesisyon ka, sabihin mo sa Panginoon, Lord, ito po yung desisyon ko. Inilalagay ko sa kamay mo. Ipakita mo naman sa akin kung tama yung desisyon ko o hindi. At kapag umaayon ang lahat ng mga nangyayari sa buhay mo dun sa desisyong ginawa mo, ibig sabihin yun ang gusto ng Diyos para sa'yo sa oras na ito. Kaya nga kung wala namang dahilan para ikaw ay umalis sa college, maaaring yang pagiging college student mo ang kalooban ng Diyos para sa'yo.
Okay? So, manatili ka muna dyan. Hanggang walang dahilan na ikaw ay aalis sa college na yan o sa pag-aaral mo, huwag ka munang umalis. O kung magkaroon man ng mabigat na mabigat na dahilan para umalis ka, maaaring yun ang sign ng Diyos sa'yo na ikaw ay pumasok na kaagad sa seminaryo. Kaya mahalaga, magdesisyon ka muna. And from that decision, the Lord will give you sign. The Lord will give you signs to confirm that your decision is right and according to His will, or to make you realize na hindi pala yan yung decision niya o hindi pala yan yung kalooban niya para sa'yo. Okay? So, hopefully, natulungan kita dito sa pinagdadaanan mong ito. At gusto ko lang sabihin sa'yo, alam mo, ang galing mong magsulat. At baka yan ay nahubog dahil sa yung course, no? At itong talento mo sa pagsusulat, pwede mong magamit bilang mabuting guro balang araw. At oo, pwede mo rin ito magamit bilang mabuting pari balang araw. Basta, sana wag kang maguluhan dahil ginugulo mo yung sarili mo. Magdesisyon ka kasi. <laughs> Mamili ka muna. Hindi po pwedeng namamangka ka sa dalawang ilog na ine-entertain mo yung parehong thoughts. Ngayon na nag-aaral ka, mag-focus ka sa pag-aaral mo at ipapakita sa iyo ng Panginoon kung talagang kailangan mo nang pumasok sa seminaryo o hindi pa. No? At pagpasok mo sa seminaryo, huwag kang umasa na magiging pari ka kaagad ha. Kasi marami kong kilala, pumasok sa seminaryo, mas nakita nila na ang kalooban ng Diyos sa kanila ay hindi para sa pagpapari, kundi para sa mga karir na iniwan nila o mag-pursue ng ibang karir maliban sa pagpapari. Okay? At mas masaya kapag alam mong sinubukan mo. Mas masaya yung nagdesisyon ka kaysa nagpatangay agos ka lang na hinayaan mo lang ang ibang tao ang magdesisyon para sa'yo. Okay? So, may gusto man ang nanay mo para sa'yo, ikaw pa rin ang magdesisyon para sa sarili mo. Nasa mabuting pakikipag-usap lang yan. Pero kung gusto mong igalang yung kanilang desisyon, de i-pursue mo muna yung course na yan. At magturo ka muna para patunayan sa kanila na mahal mo sila at iginagalang mo sila. Pero naniniwala naman ako na kahit yan ang desisyon mo, kung gusto ng Panginoon na pumasok ka sa seminaryo kaagad, siya mismo ang magpapakita sa iyo ng mga signs na hindi maitatanggi na dapat ay pumasok ka na sa seminaryo. And again, pagpasok mo sa seminaryo at kung ang desisyon mo ay magpapari ka na, huwag kang umasa na magiging pari ka talaga dahil nakadepende pa rin yan sa pagkilala mo sa sarili mo at sa mga sitwasyon sa seminaryo at sa pagpapari na magpapamukha sa iyo kung yun din ba ang kalooban ng Diyos para sa iyo. The important here is that you will pray, Ang mahalaga ay magdasal ka, na liwanagan ng Espiritu Santo ang iyong isip para makita mong malinaw ano ba yung mga signs na ginagawa o pinapakita ng Diyos tungkol sa desisyong ginagawa mo. It's not the other way around. Nahihingi ka muna ng signs bago ka magdesisyon. Yan ang ginagawa ng mga taong palautos sa Diyos. Pero yung mga tao na naniniwala sa Diyos, yung mga taong naniniwala talaga sa paggabay ng Diyos, malinaw sa kanila na tayo pinagkatiwalaan ng Diyos na magdesisyon. Kaya magdesisyon ka muna at ipapakita ng Diyos kung yung desisyon mo ay naaayon ba sa kanyang kalooban o hindi. Okay? See? So ipagdadasal din namin na gabayan ka pa ng Panginoon sa iyong pagdedesisyon. Remember na hindi na ang tao, tayong lahat ay tinatawag ng Diyos sa iba't ibang propesyon o bokasyon. Hindi naman mabuti ang pagpapari, pero mabuti rin yung pagiging guro. Dahil kung walang guro, wala ding magtuturo sa mga susunod na pari, no? At kung walang pari, wala din sigurong magbibinyag sa mga magiging teacher balang <laughs> araw. So, lahat ng tawag ng Panginoon sa atin ay mahalaga. Kaya wag mong guluhin ang sarili mo. Magdesisyon ka muna at hayaan mong ipakita sa'yo ng Diyos kung ano ang gusto niya para sa'yo. Sa mga ka-SMS natin na ganyan din ang pinagdadaanan, tandaan ninyo na pinagdadasal namin kayo at sinusuportahan namin kayo kung gusto ninyo magpari, kung gusto ninyong magmadre. Pero tandaan ninyo, walang magiging pare, walang magiging madre kung hindi muna kayo gagawa ng desisyon. Dahil simula sa inyong desisyon, liliwanagan kayo ng Panginoon. Pagdasal natin si C. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, pinagdarasal po namin ang letter sender namin na si C, gayon din ang aming mga kapatid na ngayon ay dumaranas ng pag-iisip kung ano ba ang kalooban ng Diyos para sa kanila. Panginoon, sana ay patnubayan mo sila at ipakita mo sa kanila ng malinaw kung ano nga ba talaga yung landas ng buhay na gusto mong tahakin nila. Bigyan mo ng lakas ng loob si C at yung mga taong nanghihina ang loob sa pagpapasya na magpasya muna sila upang sila ay lalong maging bukas ang isip at ang puso sa pagbasa, sa pakikinig sa iyong tinig sa pamamagitan ng mga pangyayari sa kanilang buhay. Idinadalangin namin, Panginoon, na dumami pa ang mga tinatawag mo sa pagpapari at pagmamadre upang marami pa ang maging lingkod sa iyong dambana at mga siwa sa mga gawang apostolado na ipinagkatiwala mo sa amin. Nihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O mga ka-SMS, baka may kakilala kayo na ganito rin ang pinagdadaanan, ha?
Pwede nyo silang itag sa comment section o pwede niyo ipasa sa kanila ang link ng podcast na ito. Dahil tandaan natin na ang mga kwento dito sa SMS ay hindi nyo lang sinasabi sa akin, kundi maaaring maging inspirasyon sa mga kapwa nating may pinagdaraan ng ganito rin. Muli, kung meron kayong kwento na gustong ibahagi, nasa description po ang link sa ating Google Form o pwede po kayong mag-message sa ating mga social media platforms sa madaling sabi ni Father Franz Dizon. Muli, ako po si Father Franz Dizon na nagsasabi, ang mga hindi madaling sabihin, pwede mo na ring i-share sa akin. Ito po ang SMS, Sabihin Mo Sa Akin.